So ayun mga pare koy, pupunta tayo ngayon ng JDO. So bibili tayo ng G-Ren na mags ng pang Beat FI. So yun, i-check natin yung price nila kung okay naman, pasok naman sa budget, eh kukunin na natin. So galing dito sa Urbano Velasco, babaybayin natin to, then pagdating natin ng Sandoval, kakaliwa tayo. Okay? At ayun, nakarating na nga tayo ng JDO dito sa may Sandoval Avenue. So yan, i-check na natin yung mags na bibili natin. Yan. So, ayan, maganda naman siya. Last stock na pala ito. Ang price niya is 4,300. Sabi ni ate, may discount pa naman daw to na 10%. And may free siya na tire sealant at saka pito. So, tig dalawa. So, mukhang okay naman, pati yung kasama niya na mags. Ayan, chinek na natin. Wala naman siyang tama kahit display siya. So, ipabox na natin to. Eto nga palang mags na ito ay pabilang sa atin. So, tapos na tayo sa first mission natin. Ngayon, pupunta naman tayo ng M. Lhuillier para bumili ng insurance. Located nga pala siya dito sa may Pinagbuhatan, malapit sa amin. Bali yung insurance, ang inabot ko lang is 656. Mas mura pa rin compare sa Cebu.